Ayan nga guys, manghuhuli muna kami ng alimango. Ayan o. Ayan dito sa butas yung alimango. Baka mahuli namin yung alimango. Sayang, hindi namin nahuli yung ano. Ano. Yan lang nahuli namin na isang alimango, saka isda. Ayan. Yan lang yung nahuli namin na isda, tsaka isang alimango. Medyo maliit pa. Yan nga, pauwi na kami kasi malabog yung dagat. Hindi kami makahuli ng alimango. Isa lang yung nahuli namin na alimango. Okay, thank you.